Paano kung ang isang biktima ng krimen ay bumalik mula sa kabilang buhay, hindi para manakot, kundi para ituro kung sino ang pumatay sa kanya? Isang boses mula sa libingan na siyang naging susi para makamit ang hustisya. Imposible, di ba? Pero ito mismo ang nangyari sa kwento na ibabahagi ko sa inyo ngayon. What's up, guys? Welcome sa isa na namang nakakaintrigang episode dito sa KnowPH, ang channel kung saan makikita ang mga kakaibang pangyayari at misteryo sa iba't ibang sulok ng mundo. Ako ang inyong host, Kuya Kaloy, at kung bago ka pa lang dito, siguraduhin i-click ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bagong kwento. Ngayon, dadalhin ko kayo sa Chicago para kilalanin ang isang babaeng Pilipina na ang pangalan ay TeresitaBasa. Ang kwento niya ay hindi lang isang simpleng murder case. Ito ang kaso na hanggang ngayon ay pinag-uusapan dahil ang biktima mismo ang nag-solve sa sarili niyang kaso. Si TeresitaBasa ay isang respiratory therapist mula sa Pilipinas. Nagdesisyon siyang lumipat sa Amerika para tuparin ang kanyang pangarap. Masipag siya, mabait, at kilala bilang isang mahusay na pianist musician sa kanyang komunidad. Nagtatrabaho siya sa Edgewater Hospital sa Chicago. Sa madaling salita, si Teresita ay namumuhay ng tahimik at payapa. Pero ang lahat ng yan ay biglang magbabago. February 21st, 1977. Isang gabi, nakatanggap ng tawag ang fire department tungkol sa isang sunog sa apartment building kung saan nakatira si Teresita. Pagdating nila, mabilis nilang pinatay ang apoy sa apartment. Pero sa ilalim ng nasunog na mattress, natagpuan nila ang walang buhay na katawan ni Teresita. Sa unang tingin, inakala ng mga investigador na biktima lang siya ng sunog. Pero sa mas malalim na pagsusuri ng medical examiner, si Teresita ay natuklasan na may saksak ng kutsilyo sa kanyang dibdib. Pagkatapos siyang patayin, sinadyang sunugin ang kanyang katawan para itago ang ebidensya. Ang kaso ay napunta sa mga detective ng Chicago Police, partikular kina Detective Joe Stachula at Detective Lee Eplin, at nagsimula na silang mag-imbestiga. Ang unang palaisipan, walang forced entry. Ibig sabihin, walang sirang pinto o bintana. Ito ay nagpapahiwatig na kilala ni Teresita ang pumatay sa kanya at pinapasok niya ito sa kanyang apartment ng kusa. Kinausap nila ang mga kaibigan at katrabaho ni Teresita at may nakuha silang isang maliit na lead.
Bago ang kanyang pagkamatay, nabanggit ni Teresita sa isang kaibigan na may isang lalaking katrabaho mula sa ospital na pupunta sa bahay niya para ayusin ang kanyang TV. Pero hindi ito pinangalanan ni Teresita. May note din si Teresita sa kanyang diary. "Get tickets for AS." Sino si AS? Maraming tao ang may ganitong initials. Lumipas ang mga linggo, naging buwan, walang bagong ebidensya, walang witness, walang suspect. Ang kaso ni Teresita ay unti-unting nanlamig at napunta sa listahan ng mga unsolved murders. Para sa kapulisan, ito ay isang dead end. 5 buwan matapos ang insidente, sa kabilang parte ng Chicago, may isang mag-asawang Pilipino na nagsimulang makaranas ng mga kakaibang bagay. Sila ay si Dr. Jose Chua at ang kanyang asawang si Remy Chua. Si Remy, katulad ni Teresita, ay isang respiratory therapist din sa parehong ospital, ang Edgewater Hospital. Magkakilala sila pero hindi sila close friends. Isang gabi, nagsimulang magkaroon ng mga panaginip si Remy kung saan nakikita niya si Teresita. Hanggang sa isang gabi, habang natutulog siya sa tabi ng kanyang asawa, nagsimula siyang magsalita. Pero hindi ito ang boses ni Remy. Sa isang boses na mahinahon at malinaw, pero hindi sa kanya, nagsalita si Remy habang nasa parang trance. Sabi niya, "Ako si TeresitaBasa." Hindi makapaniwala si Dr. Chua. Sa simula, inisip niyang nananaginip lang o nagdedeliryo ang kanyang asawa. Pero naulit ito ng maraming beses at mas nagiging detalyado na ang mga sinasabi nito. Sinasabi ng boses na ang pumatay sa kanya ay isang lalaki na nagngangalang Alan Showery. Alan Showery, AS ang initial sa diary ni Teresita. Si Alan Showery ay isang hospital attendant sa Edgewater Hospital. Ayon sa boses, pumunta si Showery sa apartment ni Teresita sa kunwaring dahilan na aayusin ang kanyang sirang TV. Pero ang totoo, ang intensyon nito ay magnakaw. Nang malaman ni Teresita ang kanyang intensyon, sinaksak siya ni Showery at pagkatapos ay ninakaw ang kanyang mga alahas. Partikular na ang isang perlas na kwintas na regalo sa kanya ng kanyang ama mula pa sa Pilipinas. Pagkatapos, sinadya nitong sunugin ang apartment para sirain ang lahat ng ebidensya. Si Dr. Chua, isang doktor at isang taong naniniwala sa siyensya, ay hindi agad naniwala. Multo?
Possession? Parang eksena sa pelikula. Pero gabi-gabi, tuloy-tuloy ang pagsasalita ni Remy bilang si Teresita, paulit-ulit na hinihingi ang hustisya at pinipilit si Dr. Chua na pumunta sa pulis. Dumating sa punto na sinabi ng boses kay Dr. Chua ang numero ng telepono ng mga kamag-anak ni Teresita at ang pangalan ng kasintahan ni Alan Showery. Dito na nakumbinsi si Dr. Chua. Imposibleng malaman ni Remy ang mga detalyeng ito. Napilitan siyang maniwala na ang kaluluwa ni TeresitaBasa ay ginagamit ang katawan ng kanyang asawa para humingi ng tulong. Kahit natakot at nag-aalangan na pagtawanan, nagdesisyon si Dr. Chua na lumapit sa mga pulis. Imagine na ikaw si Detective Joe Stachula. 5 buwan ng malamig ang hawak mo na kaso at biglang may isang doktor na lalapit sa inyo at sasabihin, "Detective, alam ko po kung sino ang pumatay kay TeresitaBasa. Sinabi po sa akin ng multo niya sa pamamagitan ng asawa ko." Ano ang magiging reaksyon niyo? Siyempre, pagdududahan, di ba? At ito mismo ang naramdaman ng mga detective. Para sa kanila, ito ang pinaka-weirdong lead na narinig nila sa buong karera nila. Pero dahil sa desperado na sila, wala ibang lead. So kahit na parang katuwaan na lang, ay sinubukan nila. Sinimulan nilang imbestigahan si Alan Showery. Tama nga, attendant nga siya sa Edgewater Hospital. Kinausap nila si Alan. Siyempre, mariin niyang itinanggi ang lahat. Sinabi niyang halos hindi nga raw niya kilala si TeresitaBasa. Pero hindi doon tumigil ang mga pulis. Ginamit nila ang isa pang impormasyon mula sa boses. Ang alahas. Pinuntahan ng mga investigador ang girlfriend ni Alan Showery. Tinanong nila kung may mga alahas ba siyang natanggap mula kay Alan. At doon, nagbago ang takbo ng buong kaso. Inilabas ng girlfriend ni Showery ang isang pearl necklace. Agad itong dinala ng mga pulis sa pamilya ni TeresitaBasa. At walang duda, kinumpirma nila na ito ay alahas na pagmamay-ari ni Teresita, ang perlas na regalo sa kanya ng kanyang ama. Ito na ang matibay na ebidensya na nag-uugnay kay Alan Showery sa krimen. Solid proof. Hindi na ito kwento ng multo dahil mayroon ng physical evidence. Dinala nila ulit si Alan for questioning. This time sinabi nila sa kanya ang lahat. Ang testimonya ng multo, ang pangalan niya na binanggit, ang kwento tungkol sa TV, at higit sa lahat, ang nahanap na kwintas sa kanyang girlfriend.
Nawalan ng kulay ang mukha ni Alan. Sa harap ng ebidensyang kwintas at sa takot na tila ba hinahabol siya mula sa kabilang buhay, at sa huli umamin din si Alan Showery sa pagpatay kay TeresitaBasa. Ang kanyang confession ay tugmang-tugma sa bawat detalye na sinabi ng boses sa pamamagitan ni Remy Chua. Case closed na? Hindi pa. Pagdating sa korte, binawi ni Alan Showery ang kanyang confession. Sinabi ng kanyang abogado na pinilit lang siya ng mga pulis at tinakot gamit ang ridiculous ghost story. Nagsimula ang unang paglilitis. Ang jury, nahati ang desisyon. Ang ilan ay hindi makapaniwala sa kwento ng multo. Ang iba naman ay naniniwala sa confession at sa ebidensya ng kwintas. Ang resulta, isang mistrial. Pero hindi sumuko ang prosecution. Nag-set sila ng pangalawang paglilitis. At sa pagkakataong ito, handa silang gawin ang hindi pa nagagawa sa kasaysayan ng korte sa Chicago. Na gagamitin nila si Remy Chua sa witness stand para mag-testify tungkol sa kanyang karanasan sa boses mula sa libingan. Bago pa man magsimula ang pangalawang trial, alam na ng abogado ni Showery na talo na sila. Kahit gaano kaimposible pakinggan ang kwento ni Remy Chua, kapag sinamahan ng ebidensya ng kwintas at ng naunang confession, ay magiging napaka-powerful na ito sa harap ng bagong jury. Para maiwasan ang kahihiyan at ang tiyak na pagkatalo, biglang pinalitan ni Alan Showery ang kanyang plea at umamin siyang guilty. 2 taon matapos ang pagpatay kay Teresita, ay hinatulan si Alan Showery ng 14 na taong pagkakakulong para sa murder, robbery at arson. Sa wakas nakamit na ni Teresita ang hustisya. Hanggang ngayon, ang kaso ni TeresitaBasa, o mas kilala sa Voice from the Grave case, ay nananatiling isa sa mga pinakakakaiba at pinagtatalunang kaso sa legal history. Marami ang naniniwala na totoo ngang ang kaluluwa ni Teresita ang nagbigay ng mga detalye. Isang himala, isang patunay na may kabilang buhay. Ang hustisya, minsan, ay nakakahanap ng paraan sa mga pinakamisteryosong pamamaraan. Ang boses ni TeresitaBasa, literal man o hindi, ay narinig. At yan ang kwento ni TeresitaBasa, ang babaeng naglutas ng sarili niyang murder case mula sa kabilang buhay.
Maraming maraming salamat sa panonood. Sana ay may natutunan kayo sa episode natin ngayon. Kayo, ano sa tingin ninyo? Naniniwala ba kayo na posibleng mangyari ito? Paki-comment nyo ang inyong mga opinyon sa ibaba. At syempre, huwag kalimutang mag-like and subscribe para lagi kang updated sa mga susunod pa nating kakaibang kwento. Hanggang sa muli, ako ang inyong host, Kuya Kaloy, at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod na episode ng KnowPH.